Balitang pambansa, POGO ban, pagtindig sa ating karapatan sa West Philippine Sea at bloodless war on drugs. Yan po ang pinaka-pinalakpakan ng mga dumalo sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos Jr. kahapon. Nag-standing ovation pa ang mga dumalo sa SONA nang kondinahin ng Pangulo ang mga karahasang dulot ng POGO sa Pilipinas. Ito'y sinundan ng pasabog na umano'y desisyon ni Marcos Jr.
Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Mamaya po, abangan niyo yung ating diskusyon po dito sa isyong ito ha, kasi ngayon pa lang po may mga ilang mambabatas na napabor sa POGO ang mayroong pahayag. At maging ang PAGCOR, abangan niyo po reaksyon dito kasi ano ba ang ginamit na salita ng presidente?
POGO.
POGO. Ngayon daw po, ang tawag po sa mga legal na dati Philippine Offshore Gaming Operators ay IGL. Sinabi ba ng presidente na yung pong internet gaming licensees ay bawal?
Licensees. Wala akong narinig na IGL kahapon.
Opo, opo. Ito ho ang komplikasyon nito within the day na balita.
Oo. Oo.
Kaya magmasid po kayo. Yun ho bang IGL sa Cavite ngayon na malaki? Na IGL Hub, kasama ba yon?
Ay.
Opo ah. Yung ba sinasabi ho ng PAGCOR na 46 mahigit o 46 na IGL, kasama ba yon?
Oh, kasi nung nakaraang linggo, tandaan natin na ibalita yan.
<clears throat>
From POGO, nagpalit ng pangalan, naging IGL.
Eh kaya nga, oo.
Oh.
So ang sinasabi po dito, bawal na ang POGO.
Oh. Eh, di ba wala ng POGO?
Ipatupad raw ito.
Oh.
Opo, opo. Eh paano yung IGL?
Na dating POGO, na IGL nga ngayon.
Kasi ang POGO po, nagkukubli ngayon sa tawag na IGL. Tignan niyo ninyo. Mamaya po, tignan niyo. Yan ang magiging takbo ng balita dito po sa napakalaking balita kagabi na maraming ang pumalakpak dahil daw po bawal na ang POGO. Ang sabi po nung isa na naandoon present, sabi niya, eh iba naman yung POGO sa IGL. Eto na kami. Samantala po naman, bukod sa laban kontra POGO, muli rin po nanindigan si Pangulong Marcos Jr. sa karapatan po ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ipinangako rin po ng Pangulo na magpapatuloy ang hakbang na ginagawa ng Pilipinas para nga pahupain ang tensyon sa agawan ng teritoryo. Kanya rin pong pinasalamatan ang mga mangingisda at maging ang mga nagbabantay sa West Philippine Sea.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay at ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas.
Natalakay din po sa SONA ang war on drugs. Sa ngayon, nabawasan na po raw ang mga barangay na apektado ng iligal na droga. Pero niliwanag po ni Marcos Jr. na walang puwang ang pagpatay sa kampanya kontra droga ng kanyang administrasyon.
Our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established 8 E's of an effective anti-illegal drug strategy. Extermination was never one of them.
Yan po ang tinig ni Pangulong Marcos Jr.
Samantala, ikinatuwa naman ng mga senador at mambabatas ang utos ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tuluyan na ngang ipagbawal ang lahat ng POGO sa bansa. Pero hindi nga po nabanggit yung IGL kasama kaya, lalo na sina Senator Risa Hontiveros at Win Gatchalian na nangunguna sa investigasyon ng POGO sa Senado. Malaking tagumpay nga raw ito, lalo't saklaw nito ang national security at maging seguridad ng mga komunidad. Ayon naman kay Senator Raffy Tulfo, patas lang nabigyan ng palugit na hanggang Disyembre ang mga POGO bago tuluyang umalis sa bansa. Ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR susunod sa utos ng Pangulo, pero aminado silang marami ang maaapektuhan nito. Nasa 42,000 daw na mga manggagawa ang mawawala ng trabaho. Bukod pa dyan ang mga negosyong tatamaan ng pagsasara ng mga ito. Sa kabila naman ng anunsyo ng Pangulo, ipagpapatuloy pa rin daw ng komite sa Kamara ang pagdinig tungkol sa mga iligal na POGO bukas. O na tungkol nga sa mga iligal na POGO na hanggang ngayon ay bukas pa.
Opo, meron daw hearing bukas.
Yan, tungkol nga po sa POGO.
Hindi nanood ng SONA si Vice President Sara Duterte dahil siya po daw ay abala sa ilang aktibidad sa Bohol. Bago pa ho magtalumpati ang Pangulo sa batasan, naglabas po ng pahayag ang tanggapan ng Vice Presidente na nagsabing hindi rin manonood ng SONA sa TV o kahit na sa anong gadget ang ating Vice Presidente. Sa halip ay nagtungo daw si VP Sara sa Bohol para makiramay sa pagpanaw ng Vice Governor ng lalawigan at para pagaanin ang kalooban ng mga Boholano matapos ngang isailalim sa preventive suspension ang ilan nilang opisyal. Ito ang unang beses na umabsent, hindi lumahok, hindi dumalo ang Vice Presidente po sa SONA ng Pangulo na una na rin niyang sinabi noong pong nagdaang linggo. Bukod kay VP Sara, hindi rin po dumalo sa SONA ang dalawang kapartido at kaalyado ng mga Duterte, sina Senador Ronald Bato de la Rosa at Senator Bong Go. Pareho silang dumalo sa pagbubukas po ng sesyon ng Senado noong umaga. Pero nataong daw may check-up si Senator Bong Go nitong hapon, kahapon, habang wala po namang ibinigay na rason sa kanyang Pagliban sa SONA si Senador Bato de la Rosa.
Peke at mapanlinlang, ganyan inilarawan ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang isang video na ipinapakita daw o ipinakita sa isang Maisug Convention sa Los Angeles sa Amerika. Sa naturang convention, ipinakita ang isang video ng isang lalaking gumagamit daw ng droga. Pinalalabas daw itong si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pero ayon kay Teodoro, malinaw na peke ang video. Bahagi daw yan ng destabilisasyon laban sa administrasyon. Tiniyak naman ni Teodoro na buo ang suporta sa Pangulo ng liderato ng Armed Forces of the Philippines.
Ngayon, maliwanag na po sa akin, mga kababayan, na meron po talagang matinding plano na i-destabilize po ang ating gobyerno. Kami naman po sa Department of National Defense, 10 ng lahat ng ahensya, kaanib na po ang Armed Forces of the Philippines, ay naninindigan na solido sa likod ng liderato ng ating Pangulo, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ang Constitutional Chain of Command at ang ating saligang batas.
Yan nga, pero ito nga po mga kapatid, ang tinig ni Gibo Teodoro. Doon din sa kanyang pahayag, ano, doon sa video na nakita po natin ngayon, eh, sinasabi din niya na ang DICT nagsabi na rin mga kapatid na hindi po totoo yung video na kumakalat.
At ito po ay paiimbestigahan din ng DILG sa PNP Cybercrime Division. Samantala po naman itinanggi ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may kinalaman ng grupong Hakbang ng Maisug sa nag-viral nga po na umano'y edited video ni Marcos Jr. umano sa Amerika at Canada na may ginagawa umanong paghithit ng iligal na droga. Sa pahayag mo inilabas ng partidong PDP Laban, sinabi ni Duterte na matutuldukan lamang daw ang isyong ito kung sasailalim sa hair follicle drug test si PBBM. Kung magnegatibo daw ang Pangulo, tiyak na mawawala na ang mga agam-agam sa kanya ng publiko. Payo pa ni dating Pangulong Duterte sa Pangulo, hindi dapat gawing katatawanan ng isyu. Alam daw dapat ni Marcos na seryosong bagay ang alegasyong umano ay gumagamit ng ilegal na droga ang Pangulo. Wala pang tugon sa pahayag na ito ni Duterte ang Palasyo ng Malacanang. Pero dati na pong itinanggi ng Pangulo na gumagamit siya ng ilegal na droga.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.